Bini Maloi umiyak sa Grand Biniverse Day 1 dahil sa ginawa ng mga fans. Di na nga mapigilan ni Bini Maloi ang overwhelming na emosyon sa Grand Biniverse Day 1 nang makita niya ang mga audience. Watch how she composed herself habang nagpe-perform, pero makikita sa mga mata ang mga luha na pilit na pinipigilan. How grateful she is seeing the undying support ng mga Blooms sa Bini. The words coming from her, "Thank you Blooms," are so meaningful sa mga fans. And when Bini members become each other a shoulder to lean on is so important in this situation. Bini Jhoanna comforts Bini Maloi, supporting her is so touching to see that they are not just a group but a family. And the fans totally agree the girls deserve all the success they have now and many more. At nagpaabot din ang mga fans ng mga mensahe.